Yan, narating ko na yung Nazareth mga bro. Nasa Nazareth na tayo. Whew. Good morning mga ka-hunters. Ah, ngayong araw na to baka maka maswertehan tayo, no? Baka makachempo tayo ng uh, barya. Babaybayin natin ang mga sidewalk dito sa lugar na to, no? Kita nyo yan. Wala masyadong tao dito eh. So baka makachamba tayo dito ng uh, barya. O baka hindi lang barya, no? Baka kayamanan pa, no? Yung mga gilid-gilid na yan, tututong puno ng uh, ipil-ipil eh. Minsan baka meron kasi mga barya rito eh. Diba? Hanap-hanap tayo. Baybayin natin lahat ng uh, sidewalk dito. Tsaka yung mga gilid ng puno na ganyan. Uh, dati merong mga report na merong uh, merong mga nakikitang mga gold, mga nakaipit sa mga puno, di ba? Naalala niyo yung mga ganong report, di ba? Mas maganda siguro kung hukayin natin, kaya lang. Yan, narating ko na yung Nazareth mga bro. Nasa Nazareth na tayo. Banda ron, punta tayo doon. Sana maswertehan mga ka-hunters. Minsan pag napapadpad tayo sa mga lugar na tulad nito, mga bro, mga ka-hunters, talagang mga kinukuha ko yung pagkakataon para makapag-tingin-tingin ng mga barya, no? Hindi lang ako basta-basta namamasyal minsan. Pag, uh, tumitingin din tayo sa mga dinadaanan natin, kagaya nitong mga lugar na to. Hindi lang ako nagpapahalata, no? Baka ano isipin ng tao eh, kung anong hinahanap natin. Pero wala silang pakialam. Basta tayo, titingin tayo. Daming mangga, oh. Nagkandahulog na lang. Ayan, meron palang puno ng mangga rito na, ayan, daming bunga. Mga hinog na yung mangga, nagkandahulog lang rito. Ayan, oh. Pero hindi yan ang ating pakay eh. Barya ang ating pakay dito mga ka-hunters. Sayang naman, sana pitasin na lang, pamigay, no? Pero ganun pa man, diretso tayo.
Pa tayo nakakaisa. Simula nung nagtingin-tingin tayo sa ano, wala pa rin ako nakikita mga barya. Ah. Lumipat naman tayo sa kabilang parte dito. Sa sidewalk. Mas maganda siguro dito. Doon sa mayroong magandang puno na yan. Baka dito meron mga bro. Ah. Pero teka, ano bang klaseng puno ito mga bro? Ang ganda oh. Yung kanyang bulaklak ay pula. Parang ano, bonggambilya yung kanyang mga bulaklak, pero malaking puno to eh. Ayan yung kanyang katawan, no. Meron pang sesto ron. Pero dyan, baka meron ditong barya. Wala. Siguro kung kakalkalin natin yung mga damo na yan, baka meron. Kaya lang eh, baka masita tayo ng gwardiya rito, mga ka-hunters. Wala. Banda roon sa kabila. Ito, isa pa, may malaking puno dito. Tabi-tabi puno, no. Naghahanap lang po lang mga barya, no. Pasensya na kayo. Wala eh. Diretso pa tayo doon. Last na to. Hindi pa tayo nakakaisa mga ka-hunters. Ah. Pero bago ko ginawa ito mga bro, nag-jogging ako ngayong umaga eh. Ah. Ito, meron din malaking puno dito, katulad nung sa kabila. Maganda ng puno rito. Itong mga pathwalk dito, mga sidewalk. Wala. Walang barya. Di pa tayo sa kabila mga bro. Dito. Dito sa isang puno na to baka meron. Meron pang maumbok dyan, o baka merong nuno dyan. Nuno sa punso. Mahaba na yung ugat ng puno na to, gumapang na. Ayan, no. Taas. Pero wala pa rin barya mga ka-hunters. Grabe talaga. Ganyan na ba kahirap buhay ngayon? Talagang di tayo makapulot ng barya ngayon ah.
Wala. Dito sa sidewalk na to, baybayin natin to. Minsan kasi, kung meron man barya mga ka-hunters, lalo sa mga lupa-lupa na yan, natatabunan. Kaya maganda rin meron metal detector eh, no? Pag uh, meron kayong mga lugar na pupuntahan na pwede kayong gumamit ng metal detector, kung meron kayo, gawin nyo mga ka-hunters. Baka makachamba kayo ng kayamanan o kaya gintong mga barya. Di ba? Dito tayo sa parting lupa mga bro. Mas maganda sana talaga may metal detector. Ganda ng paru-parong maliit oh. Kita nyo? Ang daming paru-parong maliit. Nakikita nyo ba? Mahirap makita, maliit. Maganda mag uh, coin hunting sa mga yung mga bundok, yung mga pinagdaanan dati ng mga mga Hapones, di ba? Kung saan na malapit sa mga pinagbaunan ng mga kayamanan ni Yamashita Treasure doon sa mga gilid-gilid nun. Dahil pwedeng may nahulog ng mga kayamanan sa pagmamadali ng mga Hapon. Baka doon makachamba ka ng mga go, mga hindi lang coins, mga gold bar pa, di ba mga ka-hunters? Yan, kung pasukin kaya natin yon, no? Palagay ko dyan, hindi lang barya meron, pero wag, mangyayari tayo dyan. So, pahabol lang mga hunters dito, baka makachamba tayo dito kung kailan na na pahabol. Oops, ano ba yung parcel? Kala ko parcel mga hunters. Kala ko naka-jackpot na tayo dito. Mga, mga bulaklak pala yan. Dito kasi minsan inuupuan niya ng mga tao. Baka may nahulog dyan na barya. Wala talaga. Kahit anong talas ng mata mo, kung wala ka talagang makikita, wala eh. Ikutin natin to mga bro. Baka dito maka-jack. Maka-jackpot tayo dito. Meron pang kamuting kahoy oh. Wild. Yan, minsan sa mga ganyang mga inuupuan ng tao, lumulusot sa kanilang bulsa yung barya, no? Pero wala talaga eh. Kahit wala masyadong tao dito mga bro, walang naliligaw na barya talaga. Yan, yung mga ganyang gilid-gilid. Wala, no? Grabe talaga.
Wala, wala. Ganda ng pintuan, parang kastilyo. Laki. Ayan oh, parang kastilyo to mga bro eh. No? Pakita ko na rin sa inyo. Ganda oh. Pero wala talagang barya. Walang barya. Ay nako. Sige na, bye-bye na mga hunters. Until next time.